Magandang araw mga ka-troopers.
Welcome to our channel.
Uh, tatakal natin ngayon ay ang ten piso one hundred fiftieth anniversary of Andres Bonifacio. Ang komposisyon nito ay bimetallic nickel brass center in copper nickel ring na may weight na eight point seven grams. At ang diameter nito ay twenty-six point five millimeters, thickness na two point two millimeters. At ang obverse at reverse, yan pong nakikita nyo yan. Uh, four pieces po ang kailangan, brilliant and circulated. Isang coin lang, bawat seller lang ang aming bibilhan. Babayaran sa halagang per nine hundred fifty per piece. Mga ka-troopers, narito ang dapat gawin para maibenta nyo sa amin ang mga barya. Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa R R Coin Troopers slash coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin. R R one two two eight four four. Yan po yung code na dapat nyo ilagay. At call us every Monday one to three P M
Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!